So, yun guys, uh, bababa lang tayo kasi may in-order tayo sa online. Kukunin lang natin. Kanina pa tawag ng tawag eh. Eh, nag-busy kanina, hindi nasagot. So, may in-order akong uh, Bluetooth microphone. Barato ra akong palit. forty-one. Atong i-testing unya inig kuan. Inig uli abot nato sa balay. So, dito tayo ngayon sa othaimmall, sa gate number two. Hanapin lang natin yung nag-de-deliver. Uh, na-miss ko na kasing kumanta. Kaya in-order ko yung microphone. Lagay ko. Ayan yung, uy, may kasabay din pala. <laughs> May kasabay din ako. Isa kasama ko. Moder. Oh, inta mo dyan. Oh. Talata? Ah, thank you ah. Inta, mo dyan. Tatlo pala to nabili. Yan guys. Thank you, Modera. Okay. Hala wala, hala wala. Ah. So ayan guys, nakuha na natin yung in-order natin. Mamaya guys, uh, pag-uwi natin ng bahay, uh, i-unboxing natin guys. Hala wala. How are you? Good?
Fine. How are you? Good?
<laughs> Alhamdulillah. Ayan guys, natapos din yung isang araw na duty namin. So buksan natin yung nabili nating uh, Bluetooth microphone pagdating ng bahay. So abangan nyo guys ha kung gaano ka ganda yung nabili nating uh, microphone.
Ilintar makina.
Ayan. So yun guys, nandito na tayo sa labas ng mall. Hanapin na natin yung sasakyan natin. Say hi. From Kathmandu.
Hello, Kathmandu.
From Kathmandu, Nepal. Ratan, Ratan S?
Ratan Kumar from Nepal, Kathmandu.
Ratan Kumar from Nepal, Kathmandu.
Now I am working here, the Saudi Arabia.
Oh. So yan guys, uh, tingnan nyo guys yung ano namin ha, yung daanan namin papauwi ng bahay.
उधर बैठेगा।
आगे आएगा मैं फिर
खाली तो आएगा ही ना। पुराना पुराना मोबाइल मत निकालो भाई।
Sa ayan na guys, nandito na tayo sa accommodation.
उतार उतार आप गिर।
Nandito na tayo sa accommodation namin. So, excited na ba kayo guys ma-unboxing yung ano natin? Uh, microphone. So magbihis lang tayo guys para masaya. Ayan. Wow, tuna. Ayan, so yun guys, katatapos ko lang magbihis. Uh, so ito guys, i-unboxing na natin yung nabili nating uh, microphone. Ito siya guys, oh. Bukas na pala. Ayan. Bag pa. Sana maganda ang boses nito guys. Ay, maganda ang boses, maganda ang tunog. Ito. Ayan. <clears throat> Wow. Ito lang, may kasamang may kasamang ito, wire. Ay, tawag to wire. Tapos merong ano to. Tapos ito na siya guys, oh. Ayan, ito na siya.
Testing, testing.
Ito na i-test na. Parang ano. Wala na, ito lang, ito lang yung palang kasama niya guys. Anong tawag dito?
Charger. Testing, testing, oh, testing.
Ah, uh, oh, testing natin guys ha.
Yan.
Kung gaano kaganda yung nabili nating uh, Bluetooth microphone. One, two, three.
The Bluetooth device is ready to pair.
Hala! Ba't ang lakas? Kakatakot naman to.
Salita mag-isa yan.
Eh, ano nga natin, connect nga natin kung saan na yung cellphone natin. Ay, dito. Hello, hello. Ay, wala. Hello. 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 Iba talaga yung ano. Hello, hello, hello.
Kailangan ba yung iko?
Ha? Walang echo?
Yung iko.
Hello, hello. Hello, hello. Ano lang to guys ha? forty-one, forty-one reals. Sa piso siguro, ano to? six hundred? Mga six hundred siguro. Hello, hello. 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 Di maamin ang damdamin.
Low battery, please charge.
Yun lang. Ka na sa aking piling, araw-araw ng dalangin ay mayakap kang muli at maangkin. Ngunit paano nga ba ang pag-ibig mo'y mababalik? Yun lang. So yun lang guys. Hello.
Low battery, please charge.
Oh, battery na guys. So yun lang guys. Thank you for watching.